Mga kabrabo, breaking news muna tayo. Kung inyong naalaala, may ibinalita tayo kaugnay dito sa ₱4 million na natangay ng di umano'y mga akyat bahay, mga magnanakaw dito sa opisina ng SK, no, Sangguniang Kabataan ng Barangay Pinagbuhatan. At ayon sa nasubaybayan ninyong balita, ang isa sa mga di umano'y suspect, yung tricycle driver, ay nahuli ng ating mga pulis at ang isa na di umano'y kasabwat nito ay nakatakas. Pero dahil nga breaking news, ayon sa ating nakuhang impormasyon ay nahuli na itong isa pang suspect, no, sa panloloob dito sa opisina ng SK ng Barangay Pinagbuhatan. At ito ay si alias JD nga, no, yung nag-follow up, nag-conduct ng follow-up operation ang mga kapulisan natin, partikular na dito sa Substation 5 sa Barangay Pinagbuhatan. At ayon sa nakuha nating impormasyon sa ating mga bubuwit, abay, ito pala ay taga doon siya nahuli sa Baras, Rizal. Pero ang isa sa mga sinusubaybayan natin ay na itong unang nahuling suspect, no, ang mga kamag-anak ay nag-post sila sa social media, sa kanilang Facebook account, at pinasinungalingan nila na itong 23 anyos, no? Ito ay si, ang pangalan nito ay si alias Jomar, 23 years old lamang ito. Hinuli ito ng mga pulis dahil siya yung driver nung tricycle na kung saan sinakyan nitong kahuhuli lang na suspek. Ayon sa kanyang mga kamag-anak at ayon mismo sa sinabi nung alias Jomar, eh sumakay lang di umano sa kanya itong magnanakaw doon sa opisina ng SK Barangay Pinagbuhatan. Kaya nakikiusap, no, itong mga kamag-anak ni alias Jomar na tingnang mabuti ng ating mga kapulisan dahil itinatanggi nila, no, na ito ay kasabwat nitong magnanakaw na nahuli nga doon sa Baras, Rizal. At siyempre, ang ating mga kapulisan naman ay dahil nakita sa CCTV na ito nga ang sinakyan na tricycle ay naging suspect ito. Sabagay, suspect pa lang naman, hindi pa naman nahatulan, kaya may pagkakataon pa itong si alias Jomar na ipagtanggol ang kanyang sarili sa husgado. Ngayon, ang isa pa na kontrobersyal dito nga sa pagnanakaw na ito, akyat bahay na ito, eh, ayon sa nakuha nating unang impormasyon, ang halaga na nakuha doon sa vault ng opisina ng SK Pinagbuhatan ay nagkakahalaga ng 4 na milyong piso. Ngunit ang nakapagtataka, mga kabrabo, ayon sa nakuha nating impormasyon sa ating bubuwit, naku po, kulang-kulang lang 1 milyon di umano ang nakuha niya doon sa opisina ng SK Pinagbuhatan, no? So yun ang medyo nakakagulat dahil sabi niya hindi umano 4 na milyon ang kanyang nanakaw, no, doon sa SK Pinagbuhatan sa opisina. Pero noong 28, no, naglabas ng opisyal na pahayag itong SK Pinagbuhatan at ito ang kanilang opisyal na pahayag dahil sabi nila, dahil ang totoo, marami tayong nakuha at nabasa na mga column, no, sa mga online news outlet at isa ito sa naging usap-usapan dahil nga bakit di umano umabot sa 4 na milyon, bakit may pera, no, na 4 na milyon doon sa opisina ng SK Pinagbuhatan samantalang election ban ngayon, no? Ipinagbabawal ang disbursement ng pera ngayong panahon ng kampanya, panahon ng bahay-bahay na pangangampanya ng ating mga kandidato. Benefit of the doubt, bigyan natin sila. Ito ang kanilang sinabi. Well, particular na itong opisyal na pahayag ay nanggaling kay SK Chairwoman o Chairperson Gil Costillas at siya din ang SK Federation President ng Pasig, kaya siya ay ex-officio member din ng Sangguniang Panlungsod ng Pasig City. May tatlong katanungan na sinagot nila at ayon sa kanila, unang tanong, bakit may disbursed fund kahit election ban? Ang sagot ng SK Pinagbuhatan ay na-disburse o nailabas ang pondo para sa mga paparating na proyekto para sa buwan ng Abril at Mayo bago sumapit ang election ban noong March 28, 2025, start ng campaign period. Ang pag-disburse ng cash advance ay may karampatang dokumento na pirmado ng buong konseho. Ikalawang tanong, ano-anong proyekto ang bumubuo sa 4 na milyong na-disburse o nailabas? Ang sagot nila ay binubuo ang 4 na milyon ng professional fees, prizes ng paparating na Sports League 2025. Ganon din honoraria ng SK Council. Dagdag pa nila, professional fees ng Job Caravan para kay Juan and One Stop Dokumento. Sunday Market, Social Inclusion Services, Katipunan ng Kabataan Assembly at honoraria ng profilers at encoders para sa KK Profiling. Ang cash advance ay paraan ng pagdidisburse ng pondo na hindi kinakailangan dumaan sa procurement process, ngunit dapat ma-liquidate na may supporting documents tulad ng mga professional fees, honoraria, prizes at financial assistance. Yung pangatlong tanong, Bakit nasa opisina ang cash advance ng SK funds, no? So, ang sagot nila ay napagdesisyonan ng konseho, SK Council, no, sa isa sa kanilang regular na sesyon na mabuting panatilihin sa opisina ang pondo at hindi hawak ng kahit na sinong miyembro ng konseho. Mayroon pong dalawang CCTV at tatlong door o gate locks, no, ang opisina. Ngunit tinatanggap at inaamin ng SK Pinagbuhatan ang naging pagkukulang sa seguridad ng pondo sa loob ng pasilidad. Sabi nila mula kahapon, nangyari kasi ito April 27, alas 2 ng hapon, eh, sabi nila ay nakikipag-ugnayan na ang konseho sa imbestigasyon na isinasagawa ng Pasig PNP. Sa ngayon ay wala pang malinaw na detalye tungkol sa nakitang suspect sa CCTV footage. Ang natukoy na suspect sa mga balita ay ang tricycle driver na sinakyan ng lalaking tumangay ng pondo. Humihingi po kami ng inyong pang-unawa at suporta habang kami ay patuloy na humaharap sa hamong ito. Sa kabila ng nangyari, nananatili ang aming dedikasyon na maging transparent at accountable sa paglilingkod sa kabataan ng aming barangay. Ang kabuuan ng pondo ng SK Pinagbuhatan, maliban sa nailabas para sa cash advances, ay nananatiling nasa bangko. Sisiguraduhin ng konseho na mananagot ang may sala at gagawin namin ang lahat ng nararapat. Ayon pa sa karagdagang pahayag nila, ipinapaabot po namin ng SK Barangay, ng SK ng Barangay Pinagbuhatan. At mga kabrabo, naiulat din natin ito sa brabonews.com at itinuturing lang natin ito na isang karaniwang insidente ng pagnanakaw. Ngunit dahil nga sa nabasa natin at nagkaroon din ng mga usapin, usap-usapan dito sa lungsod ng Pasig kaugnay dito sa nangyaring pagnanakaw na ito, lalo na, no, na kung 4 million ang nawawala, eh bakit kulang-kulang lang 1 milyon ang na-recover? At sabi ng magnanakaw, di umano, ayun lang ang laman noong pinagtaguan ng pera doon sa opisina ng SK Pinagbuhatan. Nagpaliwanag naman sila kung bakit may 4 million doon sa vault. Pero ang tanong, mga kabrabo, na nananatiling palaisipan ay na bakit nalaman ng magnanakaw na may 4 million o may pera doon sa loob na ganong kalaki, no? At ang totoo, ayon sa nakuha nating impormasyon, isa din sa pinagtutuunan ng pansin ng ating mga kapulisan ngayon ay ang imbestigasyon tungkol sa posibleng inside job. Sila po ang nagsabi, hindi tayo, kaugnay sa bagay na ito, na isang palaisipan din sa marami. Kaya Subaybayan ninyo ang karagdagan pang mga detalye sa balitang ito pag nakakuha na tayo ng karagdagang impormasyon. At bukas din ang Radyo Bravo at ang BraboNews sa pahayag o panayam ng SK Pinagbuhatan o sino man ang may itinalaga nila na tagapagsalita na magpaliwanag sa bagay na ito. Yan po ang ating balita sa mga oras na ito. Nep Castillo nag-uulat para sa Radyo Bravo Nationwide.